Tuloy na tuloy na! Exclusive behind the scenes, dito lang sa Anong Ganap mapapanood.
It's been a good start so far. So watch out for it para sa Hopeless Romantic.
More exclusive JaDine news. Taunang Christmas tree lighting event sa Araneta Center, pinangunahan ni James Reid. James Reid nakisayaw with the fans sa Planet Me Cosmic Christmas Celebration ng Cherry Mobile. James Reid, pinakabagong endorser ng Bear Fragrances. Nadine Lustre, dinumog ng fans sa kanyang album mall tour sa Fairview Terraces. Mall show ng young urban artist na si sa pangatlong pelikula nina James Reid at Nadine Lustre, ang Para sa Hopeless Romantic. Kaya di na natin patatagalin pa. Ito na ang isa pang exclusive behind the scenes look sa pelikula. Para sa Hopeless Romantic, Anong Ganap? Nagsimula na ang shooting ng movie adaptation ng best-selling novel ni Marcelo Santos III, ang Para sa Hopeless Romantic, starring James Reid, Nadine Lustre, Julia Barretto, Inigo Pascual, AJ Muhlach, and Shy Carlos.
Hello! Andito kami sa set ng Para sa Hopeless Romantic. Kinuha namin yung scene na first appearance namin, yung first time namin mag-appear dito sa film.
Ito naman si Ryan, in love siya sa seatmate niya, pero hindi alam ng seatmate niya, si Maria. So, isa siyang hopeless romantic.
Kinuwento rin ng JaDine ang kanilang roles.
Well, basically kasi si Becca, she's a writer for the school paper. There's definitely confidence, pero hindi naman over the top, yung sakto lang. So, yun ang iniba niya kay Eya and kay Anika. Meron siyang confidence.
I play the role of Nico John Borja, and he's the ex of Becca, who is Nadine. And basically he's trying to win her back. He's trying to get her back because he realizes he's still in love with her.
And just like the first two movies, super tutok si Direk Andoy Ranay sa mga bida para sa ikagaganda ng pelikula.
He's always guiding us, especially me, sa mga scenes namin. Yeah.
Isa na namang romantic kilig movie ang aabangan.
It's been a good start so far. So watch out for Para sa Hopeless Romantic.
And guys, so abangan niyo po Para sa Hopeless Romantic, malapit na. And I'm sure mag-enjoy kayong lahat. And para naman sa lahat po ng sumuporta ng My App Boyfie, maraming maraming salamat. Kundi dahil sa inyo nako, hindi po namin maaabot yung ganun kataas na ratings and every day we're trending. So thank you po. And don't forget, Kenny Magazine, December and January issue, and syempre Preview Magazine, November issue. At saka Chalk pala, Chalk Magazine, me and James, November issue.
Siguradong show ni Nadine Lustre sa Fairview Terraces, dinumog ng fans.
Selling book to the big screen.
Halika nga, sa buong araw na to, eh huwag muna natin isipin si Tom.
Samantha, you have to fight for him.
Can never be yours.
Joseph Marco,
Hindi ka masasaktan habang kasama mo ko. Ako ang magpoprotekta sa'yo.
Nadine Lustre,
Alam mo, tatawag na ako ng pulis. Kanina ka pa kasi nakaw ng nakaw ng tingin.
James Reid.
One slap, one kiss. I like you.
Talk Back and You're Dead.
I am so dead.